Kasi hindi siya kasya. Wow. Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Dito tayo sa ating kusina. Tayo ay magluto ng biko. Ito ang ating gamitin. Glutinous rice, malagkit, brown sugar, at saka coconut milk at coconut cream. Magsaing muna tayo. Lutuin muna natin first ang ating malagkit. Hugasan muna natin ang ating malagkit. At itong lutuin. 1 kilo na malagkit. 1 kilong malagkit ito, guys. Ito, saing muna natin. Lutuin muna natin ang malagkit. Ito na, guys, lagyan na natin ng coconut milk. Ito ang gamit namin, hindi yung ano, yung fresh, hindi yung fresh. Yung nasa ano lang, lata. Dalawang coconut milk. Ating haluin hanggang lumapot siya. Ilagay na natin ang ating sugar. Hindi lang natin ubusin ang half kg. Estimate lang natin. Pangit pag nasobrahan sa tamis. Ito na, guys. Nag-brown na siya. Hintayin na lang natin kung ano, maglapot na siya. Sticky na.
Pahinaan lang natin ang apoy. Malapit na siya mag-sticky. Nag-sticky na siya, guys. Ang sarap na to. Pwede na itong i-mix natin ang ano, ang ating kanin na malagkit. I-mix na natin dito. Parang aapaw man to. Ilipat ko to sa ibang lalagyan. Maapaw. Ilipat ko to, guys. Try ko lang baka kasya. Sarap. Sarap ng biko. Di talaga siya kasya, guys. Ilipat ko na. Ito kasi hindi siya kasya. Wow.